Eh, what's up mga kagala? Nagpabili kasi ang anak namin ng burger. So, order kami ng burger. Samahan nyo kami maya-maya na kumain ng burger at kung anong burger to. Ito na guys, dumating ng burger. Dalawang burger in order natin. Baka mabitin eh. Ayan na oh. Kainin natin. Wait lang. Guys! So, maliit lang naman siya. <laughs> Tingnan natin. Uy, may tape.
Saan nabili?
Sa C Y O Burger. Manila pa to eh. Wow! Look at that burger. <laughs> Three layers patty. eight inches siya. Flavor niya na, no? May cheese, bacon. Ito, ang flavor nito ay may mga lettuce. Pwede siya magpa-customize ng burger. Pwede magpa-dagdag ng kung ano-ano. Depende sa'yo kung ano prefer mo na ano. Pwede may gulay, pwedeng wala, pwedeng may bacon. Depende siya guys. Look at that.
Ito.
Look at that burger. It's just a small burger. Look. Look.
Liquid.
Look na, ito na burger mo. Tingnan natin ang loob ng burger. Yan, meron siyang mushroom, and patty, bacon, may cheese, may special sauce, oh.
So, yan yung cheese, mushroom, and bacon.
Meron siyang mga ano yan, ayan oh. Oo. Ito kabila, may mga lettuce, onion. Ayan, marami siya. Maraming toppings, oh.
Mm.
Oh. Pakita natin kay Margaret. Margaret! Ma- Margaret, is your burger? Huh? Burger!
Burger yan.
One burger, two burger.
Legit.
Legit! Charcoal burger. Oh, di ba? Maliit. Ito, tikman natin. So, paano natin kakainin to? <laughs> Tingnan niyo naman tong burger, guys.
May stick ha.
May stick pa siya para hindi... Oh, look at that. Oh, paano ko kakagatin? <laughs> Paano ko siya kakagatin? Try natin kagatin.
Ano ba yan?
Hmm, nakagat ko. Nakagat ko naman. <laughs> Hmm, sarap. Sarap, charcoal. Ito pa. Hmm. Sarap. Hmm, sarap ng pagka-charcoal niya. Itong isa, bigay natin sa tropa. Nihintay na ako. Wait lang, guys. Hmm, titikman ni Margaret.
Mm. Tingnan mo naman yung burger na yan, oh. Oh. Kain pa tayo isa.
Galing. Laki.
Isa pa.
O M G ka.
Mm. Up. Mm. Up.
How is it? Good? Hmm? Good? Hmm? Really? Mm-hmm.
Tapos ito na tayo. Papakain natin sa tropa. Papatikim natin itong burger.
Patikim natin ba? Ayos to.
Ah, walang yan. Laki, laki pala niyan, no?
Ay, oo nga.
Aba, kakaiba yan. Ano?
Yun pala yun.
Triple patty. Sa Jards, no, yung malaki.
Uy, one oh nine. Pindutin.
Okay.
Tikman natin ang hiwa mo, boss.
Game.
Titikman natin ang ano, third floor. Walang yan.
Yan.
Three-layer burger.
Oo, ground, second, third, fourth. Puta.
Testing.
Ganda, oh.
No, binili mo ito kuya.
Dalawa lang.
Hindi, gamit kayo. Laki niya eh. Ba, boss.
Hindi ako mauubusan dyan.
Abay, oo.
Imposible maubos yan.
Abay, oo, boss. Ay, hindi. Pwedeng maubos, boss.
Sige, kaya, Ace.
Ano kakainin to?
Harap.
Ba't ganito?
Ayaw sumama eh.
Ang lupit nito, boss.
Ayaw sumama.
Sarap.
Testing.
Takbaman.
Laki nga.
Mm.
Ang ano to, mukbang to ah.
Quality.
Ito, may umabol sa burger. Ayan yung natira namin burger, oh. Yan. Yan natira namin burger. Ito sa site kung saan namin binili. Kainin mo.
Nga yan.
Ha? Sa Manila pa.
Nga. Suha.
Yan, kakain na siya ng burger, oh. Kakain si Carlo. Yan. Hindi siya makakasaya, uwi niya yung burger.
Mukbang burger.
Mm. Hindi kain.
Hmm. Hindi kasya to sa bibig ko eh.
Ba't sa akin? Yan.
Ano ito?
Galing Manila, C Y O Burger. Popost ko sa ano dito.
Hmm. Hmm?
Popost ko kung saan ko binili.